Panibagong dive na naman tayo at na ito, danggit, nangangain ng kulapo mga kapaders. Binamano mga kapaders. Pambinta na muna. At pera bukas, New Year na tayo mga kapaders. Advance, Happy New Year sa inyong lahat. At naroon sa malaking bato, may nakasuot na lapu-lapu. Huli ka dyan. Kwartang linaw ito mga kapaders. Salamat Lord na marami. Nalalapit na ang New Year mga kapaders. Sana makadali tayo ng arimuhan. Huy, pagod mga kapaders. Lapu-lapu. Hanap ulit tayo na ito, bigan. Matampusa. Naghahanap ng susuotan. Walang masuotan. Kaya magandang panain mga kapaders. Pandaradagdag. Ngayon lang nagkarakalma ang dagat. At kahapon malakas na ito mga kapaders. Pasensya nga pala. Napana ko na bago videohan. Palayas na mga kapaders. Gayo talagang nukos. Mabilis pag hindi agad na mapana, lalo pag naispata na. Malaking nukos mga kapaders. Huhu! Pagod! Huh! Hinga tayo ng malalim. Pambinta mga kapaders. Itong sinisida namin, isang di pa lang lalim mga kapaders. Hanap ulit tayo. Naroon may nakatago. Danggit or balawis. Nangangain ng bulok na kulapo mga kapaders. Malapad-lapad na ito. Salamat Lord. Sana makadilin sa lamang kami. At malapit na ang New Year. Ilang tulog na lang mga kapaders. Noche Buena na. Hanap ulit tayo. Dito sa parteng buhanginan. Naroon lumalangoy. Malaking sulid. Lagata ka dyan. Ganda ng tama mga kapaders. Tinama sa gitna ng katawan. Ang problema, wag lang mga kabunot. Ayos na ito, pandagdag. Na ito pa, manitis. Ayos na ito, gitik mga kapaders. Sentido ang tama. Panibagong tuklas ko lang itong bahura mga kapaders. GNPS ko lang yun ng umaga. Kaya testing tayo ngayon kung maraming isda dito. Oh, hoy, kulambutan. Nakaisa man. Naroon yung buntog mga kapaders, yung nakataas na yan. Sana magitik.
Gitik mga kapaders, kulambutan. Kaya lang hindi sinong kalakihan. Estimate ko dito mga 1 kilo. Baka wala pa mga kapaders. Pero ayos ito pandaradagdag. Pwedeng pampulutan, pangkalamares mga kapaders. Pambinta na muna. Matawid tayo ng buhanginan sa kabilang bahura. Uy, na ito. Isda mga kapaders. Manabon. Ito yung isdang madalas nahuli sa lambat mga kapaders, saka sa baklad. Pag naglalambat, ito ang karamihan namin nahuhuli. Masarap itong sinigang. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga na ito isda. Kanuping na taga-buhangin mga kapaders. Gitik natin. Ayos. Piling isda ating nahuhuli ngayon mga kapaders. Talagang pagbibigyan tayo ni Lord ng magandang biyaya. Karamihan hanapan ako ngayon. Lahat pambinta. Oh, ito, pang-ulam mga kapaders. Sungkag, orsiga. Isdang walang kaliskis mga kapaders. Kung tawag sa amin ay isdang hubo. Masarap itong sinabawan kahit pirito. Kahit anong luto mga kapaders. Basta ang isda sariwa. Makadilin siya lamang ng panghanda sa New Year. Ito. Mataan tama. Malaking biga na ito mga kapaders. Estimate ko rito mga 300 grams na. Ang laki. Salamat Lord. Buti lang hindi naglabo ang dagat kahit lumakas ng 2 araw dito sa amin sa isla. Petsa 30 nga pala ngayon mga kapaders ng December. Kaya bukas 31. Noche Buena ng mga kapaders ng gabi. Ayos to, malaking bigan. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan mga kapaders. Naroon, may nakatago. Timbungan. Ano? Magibat hilahin mga kapaders. Ay, tumagka sa kahoy mga kapaders yung dulo ng pana ko. Kaya pala mahirap hilahin. Yun, nagtanggal din mga kapaders. Ayos to, isdang may balbas. Pandaradagdag, pambinta. Makakabili tayo ng pang 1 kilong bihon. Hanap ulit tayo. Pamputo naman natin hahanapin mga kapaders. Ito, manitis. Siguraduhin ko. Diyan ko pinatamaan sa katigasan mga kapaders. At nakakapunit. Sigurado na ito, walang takas. Kahit magparaikot, kahit magparapirsa ka pa dyan. Hanap ulit tayo mga kapaders. Dito medyo malabo-labo. Ito, manitis. Isdang may balbas na naman. First class na isda mga kapaders ating nahuhuli. Ay salamat na marami. Magandang pangitain ito para sa atin. Magandang biyaya nagpapakita ngayon mga kapaders. Nakakulambutan na tayo. Sana malagdagan pa yun at para arimuhan. Hanap ulit tayo. Naroon lumayas, manitis mga kapaders, mailap.
Ito na laang tunong. Mamatahin ko. Yari man, gitik mga kapaders. Pangulam na ito. Masarap itong pinirito bukas mga kapaders. Wala yata ditong surahan. Makasura lamang tayo para meron tayong pampulutan. Ito, timbungan. Ganda ng pagkatago mga kapaders, pero nakita pa rin. Isdang may balbas uli mga kapaders. Naroon pa, may nakatago pa. Kanuping or bukawin mga kapaders. Ayos na ito. Parehas pambinta. Timbungan saka bukawin. Pero ang presyo mga kapaders, parehas laang 130 ang kilo sa amin sa isla. Awan ko lang sa inyong lugar mga kapaders. Dito medyo malabo. Una ito, sulit. Nagulat pati ako. Lagata ka dyan. Muntik nang makapunit mga kapaders. Dadakutin ko ito. At baka makapunit, sayang. Buhay pa naman. Masarap itong luto pagkapirito saka kikitsapan mga kapaders. Hirap magsalita pag walang ngipin sa harapan mga kapaders. Utal ako. Na ito. May isda. Yun, tinamaan mga kapaders. Dinubol ko ang rubber dahil malaking isda ito. Hindi ko lang alam kung anong isdain ito mga kapaders. Wag lang mga kabunot, sigurado ito. Sikip sa butas mga kapaders. Na ito na. Malapit nang lumabas. Hay! Malaking surahan mga kapaders. Ohoy, nakachamba man. Maisang kiluhan na ito mga kapaders. Estimate ko laang. Ay, medyo may lawin na mga kapaders. Ano kaya maganda dito kaya bukas? Pag ito pwedeng ibenta, pwedeng pampulutan, pang-ihaw. Hanapan ko uli at baka mayroong kasamahan, makachamba bagang kulambutan. Naroon. Pagkaon at balbas mga kapaders, siguraduhin ko. Yari ka na naman. Parting palikpikan ang tama mga kapaders. Dumudugo na naman. Salamat Lord na marami. Binigyan mo naman kami ng magandang pagkakataon para sa bagong taon mga kapaders. First class na isda ang karamihan na huli namin. Kasama ko nga pala si Kadabis Rico mga kapaders na nakabantay sa bangka, si John Pugi. Na ito, isda. Mataan tama. May tama ito sa parting batok mga kapaders. Alam na, pag itong magaytong duplas, kay Kadabis Rico ito mga kapaders. Buti na lang at nakita ko pa. Hanap ulit tayo mga kapaders. Na ito, turutot. Hay, sigurado ka? Ugbot ka sa pana ko. Sige, huni. Ayos na ito. Pang-ulam mga kapaders. Pisngi ang tama. Ito yung isda sinasabi na bili kong salapi, tapon ay kalahati mga kapaders. Ganitong isda kaya mahaba ang tuka, kaya kalahati nating makukuha. Hanapan natin ng kasama yung turutot na yun at baka may kaasawa. Na ito, snapper mga kapaders. Sisiguraduhin ko pagpana. Tinama sa katigasan uli mga kapaders. Hindi ka dyan makakatanggal. Mayroon pang isda mga kapaders, medyo maliit yun.
Kanuping na nabaon sa buhangin. Sinungkit ko at baka makita ni Kadebs Rico panain mga kapaders. Dito tayo sa malaki-laki ang sukat at para matimbang, maganda ang presyo mga kapaders. Salamat Lord, marami na naman. Oras nga pala ngayon, alas 8:37 mga kapaders ng gabi. Uy, na ito! Malaking bukaw. Itong masarap inihaw or sabaw mga kapaders. Sisiguraduhin ko. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Ating hahanapin niya sa parteng unahan mga kapaders. Hindi lang ito nag-iisa, may kasamahan lang ito. Malapad at malaki ang mata mga kapaders. Masarap sipsipin ang mata na naman. Dito, sa mga corals mga kapaders. Ganda ng corals. Malalim ang mga gasang-gasang. Ito yung mga itlogan ng kulambutan, gaya mga style na ito, isda. Tanong, sala. Huy, sa unang pana, ganda ng pisto, sinalampa. Buti at magandang tama. Nakabalagbag kay isda mga kapaders, nagitik natin. Isang klaseng snapper din to mga kapaders. Mangagat kung tawag sa amin, or tingalig. Hanggang dito muna aking video mga kapaders sa pamamana. Mawi na rin kami. Isang dive lang kami. Hindi kaya lamig ang dagat mga kapaders. Abang-abang lang. Ito na mga kapaders, yung aming huling surahan sa pinanaan ngayong gabi. Makain tayo mga kapaders. Ito aming ulam sa hapunanan. Di pa kami nakain ng hapunanan mga kapaders. Iniihaw ni Kadabis Rico. Alsa ng balat mga kapaders. Diskarte pag nagbabalat ng surahan. Tayang-tang ng mga kapaders ng kaunti sa apoy. Ay, bukaw. Ito. Ay, ito yung isang surahan mga kapaders, wala ng balat. Ito yung bukaw. Ay mga kapaders, New Year na bukas. Happy New Year sa lahat ng mga silent viewers, subscriber. Maraming salamat sa inyong patuloy na walang sawang suporta. Makain tayo. Ayan si Jan Pugi.
Jan Pugi.
Si Jan Luis. Ayan si Kadabis Rico. Seryosong maigi sa buhay. <laughs>
Yan.
Ayan mga kapaders. Luto na itong inihaw na bukaw. Masarap ito mga kapaders, lalo kung sinabawan ito. Wala tayong mga kompleto rekado kaya inihaw muna mga kapaders. Ito. Hello po mga kapaders yan. Yun, hindi pa kasi yung luto. Ito muna ang inuna ni Kadabis Rico mga kapaders. Kain tayo mga manoy, mga manay, baladol. Sa mga Bicolano, Bicolana.
Paano ba i-change camera to?
Ayan.
Hindi ko makita.
Paano mag-change camera? Yung
Ito yung ating sausawan. Tuyo lang mga kapaders, ayos na yan, masarap na yan.
Hello?
Ito sa akin mga kapaders, bukaw. Yung mata, masarap ang mata. Sarap.
Uy, ba't pinag-open kami dalawa? Ate Maria Flor, ano?
Ito, mata.
Rodelesa. Flor Delesa. Delesa.
Sarap mga kapaders.
Good morning din po ate.
Ito.
Open cam kayo.
Mas masarap yung nahiling kanina.
Sabi ng mata ko, tulog ka na daw.
Ay, inaantok na si ate.
Laman.
Merry Christmas po para bukas.
Sausaw.
Malapit na.
Nakunang kalay si Ginger. Hindi pa man yan. Ako na din.
Yun.
Hindi ka naka-join ako. Hindi ako.
Sila ate, di pa ba yung dalawa? Oy, nandito ako. <laughs>
Ay ko.
Ito.
Baka iba yan, baka iba yan.
Jampuki.
Huwag ka maghawak dyan.
Rap. Rap.
Ay, walang mintis. Ay, si Rap Rap. Tingin-tingin. Ah.
Nak, huwag ka mag-ano.
Hindi naman ang isda. Kakaunti lang ang malalaki.
Rap. Isa. Bibi, malansa. Ha?
Isda na ba ng isda na yan? Oo, huwag ka na maghawak.
Magkano ang kilo dyan ng kulambutan na yun na maliit?
Ito na mga kapaders, yung aming kinita sa isang dive laang sa kulambutan sa kasasurahan, Bitilya mga kapaders. Inabot man ng 744. Ito ang gastos, 145 mga kapaders. Hindi ko lang alam kung magkano ang partihan na ito bawat isa. Ayos na ito. Meron tayong din siya kahit para paano, kahit kakaunti. Maraming salamat pa rin Lord sa biyaya mo na pigalob mo sa amin. Nakadili siya kami kahit kakaunti, may pangulam pa mga kapaders. Happy New Year nga pala sa mga silent viewers, subscriber dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin po sa mga OFW dyan. Bayani ng ating bayan. Maraming salamat sa uli sa inyong panonood. God bless. Ingat tayong lahat.